Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Muli akong kasama mo sa isang magandang video. Ang ina ni Engin Akyürek ay gumawa ng isang pahayag, maging masaya magpakailanman, aking mga mahal. Sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek, na ikinasal sa Italy noong ika-17 ng Setyembre taong 2024, ay nakakaranas na ngayon ng baby excitement. Ang ina ni Engin Akyürek, isa sa mag-asawa na nag-organisa ng hapunan sa kasal sa pamilya ilang araw na ang nakakaraan, ay nagbahagi ng kanyang kaligayahan sa kanyang mga tagasunod. Ang mag-asawang aktres na sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek, na matagal nang nagmamahalan, ay ikinasal sa Roma, ang kabisera ng Italia, noong ika-17 ng Setyembre taong 2024. Isang hapunan sa kasal ang ginanap sa pamilya. Ang ina at ama ni Tuba Büyüküstün ay hindi nakadalo sa seremonya ng kasal sa Roma dahil sa kanilang mga problema. Sikat na mag-asawa ilang araw na ang nakalipas. Nag-organisa siya ng hapunan sa kasal sa pamilya. Inihayag ng aking sanggol ang kanyang kasarian. Inanunsyo rin ni Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek ang kasarian ng kanilang sanggol kasama ang larawang kuha sa hapunan. Inanunsyo ni Engin Akyürek na naghihintay sila ng isang sanggol na lalaki na may post na nagdaragdag ng asol na emoji ng puso. Ibinahagi din ng ina ni Engin Akyürek, isa sa mag-asawang aktor na araw-araw ay tumitibay ang excitement sa kanyang mga followers. Mahal kong anak, aking mahal na anak, aking ina, na nagbahagi ng mga sandali ng ang aking anak na lalaki na si Engin Akyürek at ang aking manugang na babae na si Tuba Büyüküstün ay naghiwa ng cake, ay nagsabi, mahal kong anak, mahal kong anak, maging masaya magpakailanman. Salamat sa lahat ng nanonood ng aking video.